Narito kami ulit ngayon sa Pateros, 124th year ng Balot Festival. Napakaganda ng kanilang selebrasyon. Narito yung mga nagluto ng itik at ng balot. Siguro sa 125th nila sa next year, narito po ulit kami at sana mas malaking event at sana iba-ibang putahe naman ang bawat kalahok. Maraming maraming salamat. Hindi lang po ito isang selebrasyon pero isang misyon ng Pilipino na ibahagi ang isang delicacy ng Pateros. Maraming salamat po. See you next year.
It's always an experience and excited ako lagi na tikman yung mga pagkain ng mga contestant kasi masasarap talaga ang luto nila ng itik at balot. So, my suggestion sana next year, we make it more bongga, like iba-ibang klase naman na luto. Hindi lang siya apritada at ano at adobo. Kasi yung itik tsaka balot, pwede nating gawing iba-ibang klaseng dish para mas competitive siya.
Napakasaya po dahil sa wakas nanalo din. <laughs> Dahil mahilig ho talaga tayo magluto, alam nila yan. Kaya sabi nila wala daw kaming entry, gusto nilang ilagay yung pangalan ko na. Oh, so sila na naglagay ng pangalan ko bago pa tumawag si Kap. Eh, ayaw nilang i-bypass si Kap. Hinayaan nilang si Kap magbigay ng entry. Actually, ayoko kasi mainit eh. Nagsushoot up ang BP ko pag sobrang init eh. Pero sabi ko, sige na, wala kaming entry. Okay po. Thank you po. Thank you po sa mga judges, sa pamahalaang bayan ng Pateros. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay, ngayong araw na ito ay pinagdiriwang po natin yung ating taong-taong pagdiriwang ng Balot sa Puti Festival, ano, kung saan ay binibigyang halaga at hina-highlight natin ang magagandang lutuin na po pwedeng magawa sa ating main product dito po sa bayan ng Pateros na itik at balot. Ano? Tayo po ay nagpapasalamat sa katuwang natin sa programang ito, ang Pateros Knights of Columbus, at syempre yung mga ibang barangay, lahat ng mga barangay actually sa bayan ng Pateros, at sa lahat ng mga contestant na patuloy na sumusuporta at lumalahok dito sa ating ginagawang taunang pagdiriwang.
Kaya tayo nga ay nananawagan sa ating mga kababayan, lagi po nating suportahan yung ating produkto dito sa bayan ng Pateros upang ito ay makilala, no, hindi lamang sa Kalakhang Maynila, kung hindi sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na ang Pateros pa rin ang siyang gumagawa ng pinakamasarap na balot at nagluluto ng pinakamasarap na putahe ng itik. Maraming maraming salamat po sa inyo.